Ang kwento ng Flying Priest, na kilala rin bilang si Father Adelir Antônio de Carli, ay parehong kamangha-mangha at trahedya. Si Father Adelir ay isang paring Katoliko mula sa Brazil na kilala sa kanyang adventurous na espiritu at hindi pangkaraniwang pamamaraan ng pangangalap ng pondo. Si Father Adelir Antônio de Carli ay ipinanganak noong nineteen sixty-six at nagsilbing pari sa lungsod ng Paranagua sa timog ng Brazil. Siya ay kilala sa kanyang dedikasyon sa mga sosyal na dahilan at ang kanyang mga pagsisikap na magtipon ng pondo para sa mga proyekto ng simbahan, kabilang na ang suporta sa mga tsuper ng truck at pagbibigay ng mga serbisyong panlipunan sa lokal na komunidad. Noong Abril taong dalawang libo't walo, nagsimula si Father Adelir sa isang natatangi at mapanganib na misyon upang makalikom ng pera para sa isang spiritual rest stop para sa mga tsuper ng truck. Nagdesisyon siyang lumipad gamit ang isang upuan na nakakabit sa daan-daang helium-filled na party balloons. Ang kanyang layunin ay lumipad mula sa baybaying bayan ng Paranagua patungo sa bayan ng Dourado sa loob, na may layong higit sa pitundaang kilometro. Noong ikadalawampu ng Abril taong dalawang libo't walo, lumipad si Father Adelir, suot ang helmet, waterproof na kasuotan, at may dalang G P S device at satellite phone. Planado niyang manatili sa ere ng mga apat na oras. Sa kasamaang palad, napalayo siya ng malakas na hangin at napunta siya sa ibabaw ng karagatang Atlantiko imbes na patungo sa lupa. Habang palayo ng palayo sa dagat si Father Adelir, nakipag-ugnayan siya sa mga autoridad gamit ang kanyang satellite phone, iniulat ang kanyang mga coordinates at humihingi ng tulong. Gayunpaman, hindi siya sanay sa paggamit ng kanyang G P S device, na nagpalubha sa mga pagsisikap ng pagsadyap. Sa kalaunan, nawalan ng kontak at nagsimula ang malawakang operasyon ng paghahanap at pagsadyap. Sa kabila ng matinding pagsisikap, kabilang ang paghahanap ng Navy at Air Force ng Brazil, ang kapalaran ni Father Adelir ay nanatiling ditiyak sa loob ng ilang buwan. Sa wakas, noong ikaapat ng Hulyo taong dalawang libo't walo, natagpuan ang isang katawan sa baybayin ng Brazil na nakumpirma bilang si Father Adelir sa pamamagitan ng D N A testing. Ang kanyang trahedyang pagtatapos ay nagbigay diin sa mga panganib ng ganitong kakaiba at mapanganib na gawain. Ang kwento ni Father Adelir ay nakakuha ng internasyonal na atensyon at naging paksa ng maraming diskusyon tungkol sa balanse sa pagitan ng pananampalataya, pakikipagsapalaran, at kaligtasan. Ang kanyang matapang na pagsubok na magbigay kamalayan at magtipon ng pondo para sa kanyang dakahit na nagtapos sa trahedya, ay nag-iwan ng matinding impresyon sa marami na humanga sa kanyang dedikasyon at tapang.